Mga kapatid, bigyan po natin ng linaw itong kanyang komento dito po sa ibinigay niyang talata sa Ecclesiastes chapter seven verse twenty. Basahin natin. Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Ngayon, maaari ang kanyang unawa ay isang bagay na pang, uh, pangtao. Yung explanation po ng uh, karunungan mula sa tao, hindi mula sa Diyos. Bakit? Ngayon, bago po natin ito bigyan ng magandang discussion, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayon, para mabigyan po natin ng linaw, binabasa po yan ng buo, huwag po pa patala-talata at tapos bibigyan ng maling unawa. Ano ho? Ngayon, maaaring ang kanyang unawa ay pang, pang ano yan ay, pang tao. Ano ho? Karunungan mula sa tao, hindi karunungan mula sa Diyos. Baka nagkakamali siya ng pangunawa. Ang kanyang pangunawa diyan ano ho, ay karunungan na mula sa tao. Dapat nating malaman, iyang talatang iyan, may karunungan yan mula sa Diyos. Ngayon, basahin natin ng buo yung pangungusap para maintindihan natin. Ano ho? Ngayon, mag-uumpisa po tayo sa verse fifteen. Kasi ang ibinigay po niyang talata ay itong verse twenty. Ano po? Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Kasi ang pagkaunawa niya, wala daw gumagawa na matuwid sa lupa. Meron naman tayong na, natuklasan yung ating huling upload, marami tayong nakitang taong matuwid na gumagawa ng mabuti. Ang tanong, nagkakasala ba sila? Hindi naman yun nagkakasala. Kasi lahat po ng gumagawa ng mabuti na matuwid ay hindi yun nagkakasala. Kaya nalulugod po ang Panginoon. Kaya maling-mali ang pangunawa ng isang nagkokomentong ito. Kasi ang kanyang pangunawa ay karunungan na mula sa tao, hindi yan karunungan na mula sa Diyos. Ngayon, para may discuss natin ang tama ito, balikan natin yung verse fifteen. Doon muna tayo mag-umpisang magbasa para maintindihan natin yung buong pangungusap. Kasi magkakamali ka nga tayo kasi doon sa isang talata, tapos binigyan mo ng ibang kahulugan, ay magkakamali nga. Ngayon, ganito po yan. Dito sa ating channel, binabasa natin ang buo. So, puntahan natin yung verse fifteen para makita natin kung anong ibig sabihin ng talata na kanyang inibigay. Kasi nga yun, pangunawang mula sa karunungan ng tao, hindi sa karunungan na mula sa Diyos. O ngayon, basahin natin ito para mabigyan natin ng tamang paliwanag, paglilinaw sa kanyang mga komento. At tayo mga nag, nagtutuklas at inuunawa natin ang kasulatan, hindi tayo madadaya. So basahin na natin. Lahat ng ito ay nakita ko sa mga araw ng aking walang kabuluhang buhay.
May matuwid na namamatay sa kanyang katwiran at may masama na pinahahaba ang kanyang buhay sa kanyang masamang gawa. Ngayon, kung papansinin natin ang talatang ito, ano ho? Yun daw matuwid na mamatay sa kanyang katwiran. Ibig sabihin, yung taong matuwid o taong mabuti, kahit siya'y namatay, hindi yun nagkasala. Nakita po naman niyo dito, no? Malinaw na diyan. Bago ho tayo dumating sa verse twenty, maililinaw ito sa atin. Kaya malinaw po dito sa verse fifteen, lahat ng lumakad sa katwiran, naging mabait, naging mabuti, kahit po siya'y namatay, yun po, ibig sabihin po diyan, namatay sa kanyang katwiran. Hindi yun nagkasala. Tuloy pa natin. At may masama na pinahahaba ang kanyang buhay sa kanyang masasamang gawa. Kaya nga mayroon tayong kasabihan na kung sino pa yung mababait, madaling kinukuha ni Lord. Samantalang yung masasama, nahaba pa ang buhay. Nakita ba ninyo? Yan ang ibig sabihin diyan. Ngayon, ituloy natin sa verse sixteen. Huwag kang lubhang magpakamatuwid, ni huwag kang lubhang magpakapantas. Bakit? Sisirain mo ang iyong sarili. Katulad po nito. Yan ay kaisipan na mula sa tao. Karunungan na mula sa tao. Bakit po? Bakit sinasabi ng kasulatan na huwag kang lubhang magpakamatuwid? Ang kahulugan po ng salitang magpakamatuwid, magpakabait, magpakabuti, di ba? Eh para sa kanya, dito sa sulat na ito, ay huwag daw natin gawin yun. Samantalang yung salitang magpakatuwid, ito po isang bagay na kabanalan niya sa Diyos. Ay utos nga po ng Diyos na tayo magbanal. Tapos sasabihin dito, huwag kang lubhang magpakamatuwid. Tatanggapin mo ba ang ganong salita na hindi ka na magbabanal? Tapos kung itutuloy pa natin, ni huwag kang lubhang magpakapantas. Ay salita ng Panginoon na kailangan din natin mayroon tayong talino. Yung magpakapantas, dapat maging mahusay ka sa lahat ng bagay. Utos po ng Panginoon yun. Kasi yung salitang magpakapantas, aral at turo yan. Basahin natin para maintindihan ninyo, no? Kaya nga po, maling aral kapag binase mo ito, itong binabasa natin ito, ito ay karunungan na mula sa tao, hindi karunungan na mula sa Diyos. Yung sinasabi dito, ni huwag kang lubhang magpakapantas, ay kailangan natin. Kailangan natin magpakapantas. Ang kahulugan po niyan ay maging mahusay ka. O basahin natin. Ito po, basahin po natin dito sa Tito chapter two verse seven. Sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na isang uliran sa mabubuting gawa at sa iyong pagtuturo ay magpakita ka ng katapatan, pagiging kagalang-galang. Ituloy pa natin, wastong pananalita na hindi mapipintasan upang ang kalaban ay mapahiya na walang anumang masamang masasabi tungkol sa atin. Yan po. Yan po ang magpakapantas dito po sa ating binabasa. Kung babalikan po natin itong ating pinag-aralan dito sa Ecclesiastes seven sixteen, huwag kang lubhang magpakamatuwid, ni huwag ka mang lubhang magpakapantas. Bakit? Sisirain mo lang ang iyong sarili. Katulad po nito, no? Itong pangungusap na ito ay karunungan na mula sa tao. Kaya aalamin ninyo yan talatang yan, pang tao yan. Samantalang yung ating binasa, yan po nga, kailangan natin magpakapantas. Ang sinasabi po dito, sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na isang uliran sa mabubuting gawa. Yan po, yung binasa natin doon, huwag na tayo magpakapantas, huwag na tayo magpakabuti. Eh sinasabi ng salita ng Diyos dito sa mga turo ni Apostol Pablo, yan po, sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo. O, di ba? Hindi man yan kokontra, di ba? Hindi yan kokontra, kundi itong talatang ito, pang tao lang yan. Na kung saan ay sisirain ba ang sarili? Hindi po. Hindi sisirain ang sarili mo sapagkat ginagawa mo yung kalooban ng Diyos dito sa, saan? Sa Tito two seven. Kung itutuloy pa natin sa verse eight, wastong pananalita na hindi mapipintasan. O, di ba? Kasi itong seven sixteen, iyang salitang iyan, karunungan na mula sa tao. O ngayon, itutuloy pa natin sa verse seventeen para maintindihan lang natin. Ano? Punta natin ang verse seventeen. Ituloy lang natin, ano? Kasi bago tayo dumating ng verse twenty, maintindihan natin na yung talatang iyon ay hindi maling kaisipan, kundi unawain lang natin. Ngayon, ituloy natin ang pagbabasa. Huwag kang magpakasamang lubha ni magpakamangmangman. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan? O, nariyan naman ang isang salita. Huwag kang magpakamangmang. Ayan o, huwag kang magpakamangmang lubha. Ituloy po natin dito sa verse seventeen. Huwag kang magpakasamang lubha ni magpakamangmang man. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan? O, nakita po ba ninyo? Sinasabi naman dito, huwag kang magpakasamang lubha. Pagdating, balikan natin yung sixteen. Dito, no, huwag kang manglubhang magpakapantas.
Ay dito naman sa seventeen, huwag kang magpakasamang lubha ni magpakamangmang man. Ay di kailangan natin magpakapantas. Ay sabi dito, huwag daw magpakamangmang. Kaya yung mga bagay na binabasa ninyo, ito ay nabubuksan ng ating kaisipan sa ating binabasa. Kaya itong Ecclesiastes na ito, karunungan na mula sa tao. Binibigyan lang tayo ng idea paano natin unawain yung ating binabasa. Kasi hindi naman yan sasalungat. Kung mangmang ka sa salita ng Diyos, ay kawaawang bata ka, maililigaw ka, madadaya ka. Kaya ang sinasabi diyan na ni magpakamangmang man, bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan? Ibig sabihin, namatay ka na wala kang alam sa salita ng Diyos. Yun po yung mga mangmang na walang alam sa mga aral at turo ni Kristo. Kaya sinasabi po dito, bago dumating iyong kapanahunan na mamatay ka, ay huwag kang mangmang sa salita ng Diyos. Ituloy pa natin sa verse eighteen. Mabuti na ikaw ay manghawak dito. Oo, doon man ay huwag mong iurong ang iyong kamay, sapagkat siyang natatakot sa Diyos ay lalayo sa lahat na yaon. Napansin po ninyo ang talatang ito. So dito, ini-emphasize naman na panghawakan mo yung mga bagay na mabubuti. Huwag kang lalayo doon. Bakit? Kung ika'y natatakot sa Panginoon, lalayo ka sa pagiging mangmang. Malinaw na po ba? Ituloy pa natin sa verse nineteen. Karunungan ay kalakasan sa pantas. O, dito naging malinaw pa. Karunungan nga po ay kalakasan sa pantas. Pero kung babalikan natin yung sixteen, sabi dito, huwag kang lubhang magpakamatuwid, ni huwag ka mang lubhang magpakapantas. O, di ba? Huwag daw ikaw magpakapantas. Pero pagdating po dito sa ating binasa, ano, balikan natin yon sa nineteen. Karunungan ay kalakasan sa pantas. So, kailangan pala natin ng karunungan. Kaya kung babalikan po natin itong talata na binasa natin sa Tito two seven, sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na isang uliran. Ano ba yung uliran? Basahin nga natin sa isang salin. Magpakita ka ng mabuting halimbawa. Paano ka magpapakita ng mabuting halimbawa? Ay kung ikay mangmang. Tapos sisibini, huwag kang magpakapantas. Ay kailangan natin na magkaroon tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Ulitin natin ang talatang ito. Magpakita ka ng mabuting halimbawa sa lahat ng bagay. Maging tapat ka at taos puso sa iyong pagtuturo. Tiyakin mong tama ang iyong pananalita at walang maipipintas dito. Napakalinaw naman po, di ba? Kaya dapat natin magpakapantas po tayo. Huwag niyong iisipin na hindi tayo magpakapantas yung sinasabi dito sa Ecclesiastes seven sixteen.
Huwag ka mang lubhang magpakapantas. Pero ang sinasabi po dito sa Titus two eight, tiyakin mong tama ang iyong pananalita at walang maipipintas dito. Kaya kailangan mo magpakapantas. Ngayon, kaibigan, para hindi mo ma-misinterpret ang mga bagay natin pinag-aaralan patungkol sa salitang uh, magpakapantas. Kasi po, yung salitang magpakapantas mula sa sarili mo, mula sa tao, yun po ang isang bagay na delikado. Pero yung salitang magpakapantas na mula sa Panginoon, bibigyan ka ng karunungan at kaalaman. So magkaiba ito. So alamin natin ha sa kasulatan. Ngayon, babasahin natin dito para maintindihan mo. Kawikaan three seven, huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at sa kasamaan ay lumayo ka. Yan po ang magpakapantas sa sarili mula sa tao. So yan ang delikado. Pero yung salitang magpakapantas, ang karunungan na mula sa Panginoon ay ito naman po. Basahin natin dito sa Kawikaan chapter six verse six. Pumaroon ka sa langgam, ikaw na tamad, masdan mo ang kanyang mga lakad at ikay magpakapantas. Yan. So binibigyan ka ng wisdom sa isang halimbawa, katulad po nito na sinasabi ng Kawikaan sa tulad ng salanggam, ikaw na tamad. Kasi po ang langgam, kung titingnan natin ang karakter nila sa panahon po ng tag-araw o tag-init, nag-iipon sila ng kanilang pagkain para dumating yung panahon ng tag-ulan, meron na silang imbak na pagkain. Ibig sabihin, hindi sila mapapahamak, hindi sila magugutom. Yun po ang ibig sabihin ng magpakapantas. Kaya tayo nag-aaral ng salita ng Diyos, malagyan tayo ng karunungan, kaalam at pangunawa nang hindi tayo namadaya ng maling aral. Yan po yung salitang magpakapantas. Di ba? Nakita natin ngayon yung dalawang uri ng salitang magpakapantas na mula sa tao at mula sa Diyos. So natuklasan natin yung mula sa tao, ito po yun. Sa Kawikaan three seven, huwag kang magpakapantas sa iyong sarili. So pantao yan. Pero dito naman sa karunungan na mula sa Diyos na sinasabi ng Panginoon, magpakapantas ka. Ibig sabihin, magkaroon ka ng karunungan na katulad ng isang langgam na kung saan ang kanyang ginagawa. Sa, kasi po may mga panahon na kung saan ay nag-iimbak sila. Kasi nga po, hindi sila makakapagtrabaho sa panahon ng tag-ulan. Bakit? Mahihina sila, maliliit. Hindi sila makakapag-ipon sa panahon ng tag-ulan. Malinaw po ba sa iyo? O magpatuloy pa tayo sa pag-aaral para madagdagan ang inyong kaalaman. Kaibigan, hindi kita para maliitin, kundi ito'y wisdom from God.
Matulungan ka, matulungan tayong lahat. Itong pag-aaral na ito, kaya meron tayong channel, madagdagan ang ating kaalaman, karunungan na mula sa Diyos nang hindi tayo magkaroon ng maling aral. Kaya kaibigan, kung may natutunan ka na maling aral at marami ka napapakinggan, baka nadadaya ka na. Kaya kaibigan, magsaliksik, magbasa, unawain ang binabasa. Magpatuloy tayo. Kaya itong uh, Ecclesiastes na ito, ano ho, nagpapakita na iyan ay salita na mula sa tao kung uunawain po ninyo. Pantao yan, hindi salita ng Panginoon na may karunungan. At itong pananalita dito sa Ecclesiastes, karunungan na mula sa tao. So, puntahan natin yung verse nineteen. Nasa verse nineteen na po tayo, no ho? Sabi po dito, karunungan ay kalakasan sa pantas na higit kaysa sampung pinuno na nangasabayan. O di ba't napakalinaw? Kahit yung sampung pinuno ng iyong kakaharapin, pero ikaw ay pantas, ibig sabihin may karunungan ka, may kaalaman, may pangunawa, hindi ka madadaya nito. Katumbas po yun ng sampung pinuno o higit pa nga eh, dahil nasabi po dito na higit kaysa sampung pinuno na nangasabayan. Ano ba yung mga pinuno na sa bayan? Di ba yan po yung mga namamahala, may, may kalidad, may karunungan, may kaalaman. Kaya yung karunungan ay kalakasan sa pantas. O di ba't inililinaw na nga ho dito? Kaya itong verse nineteen na ito, nagbibigay linaw kung ating susumahin yung verse sixteen, huwag kang lubhang magpakapantas. Eh pagdating po ng nineteen, di ba? O, karunungan ay kalakasan sa pantas. Eh kailangan mo pala magpakapantas. Kaya itong sinasabi mo, kaibigan, na verse twenty, puntahan po natin itong seven twenty ng Ecclesiastes na sinasabi po ninyo. Tunay na walang matuwid sa lupa. Ay di kaisipan niya ng tao. Marami naman pong matutuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti. Kaya dito, kung unawain mo naman yan sa pangunawang espiritual na meron kang karunungan mula sa Diyos, tama itong talatang ito. Ang sabi po dito, di ba't may koma? Yung may komang iyon, yung po kaisipan ng tao. Tunay na walang matuwid sa lupa kung ang iyong kaisipan ay panglupa. Para sa Diyos po, marami siyang nilikhang matutuwid. May nakita ang Diyos na mabubuti. Katulad na ni Noe, ni Abel, ni Abraham, ni Job. Di ba? Kung papansinin po ninyo ang kanilang kalalagayan, namuhay sila na hindi sila nagkasala. Kaya po dito, sabi po dito, na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Tama yan. Kung sa salita ng Panginoon. Talaga po na yung mga gumagawa ng mabuti, hindi yun nagkakasala. O binigyan natin ng talata si Job. Ano po si Job? Gumawa yan ng mabuti, hindi yan nagkasala. O pansinin po natin itong talatang ito na magbibigay sa atin ng kaunawaan.
Job one one, may isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job, at ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid at natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Ibig sabihin, hindi yan nagkakasala kasi humihiwalay sa kasamaan. Kasi may takot siya sa Diyos. Sakdal siya, matuwid. Mabuting tao yan. Kaya mali po ang pangunawa po ninyo dito sa talata na ating binasa. Balikan po natin yung seven twenty. Mali po ang inyong pangunawa, kaibigan, kung ang iyong kaisipan na walang matuwid sa buong mundo na nilikha ng Diyos, tapos kahit gumagawa ba ng mabuti, nagkakasala sila? Eh si Job na nga po, malinaw na ho dito sa ating binasa. Balikan po natin itong Job. Yan na po. Nabuhay yan na hindi yan nagkasala sa Diyos. Matuwid siya. Kaya nga lang, tinesting yung kanyang faith. Ang sumubok diyan, hindi ang Diyos, kundi si Satanas. Tandaan po ninyo, yung pangyayari at naganap kay Job, dahil nakita ng Diyos na tapat itong lingkod ng Diyos na si Job, hindi yan nagkasala. Ang problema nga laang, si Satanas nagbigay ng problema kay Job. Iyan ang inyong tatandaan. Kaya kaibigan, ano ho, yung inyong talatang iyan, hindi nyo pala nauunawaan. Yung sinasabi nyo na tunay na walang matuwid, kaisipan niya ng tao. Meron pong matuwid, marami sa banal na kasulatan na namumuhay sila, hindi yun nagkasala. O pakita ko pa sa iyo ha, para maintindihan mo kaibigan, ito pa. Marami din po na mga nilikha ng Diyos na buhay sila na hindi sila nagkasala. Basahin natin. Ngayon ha, bigay ko sa iyo itong talatang ito para matauhan ka na mali ang iyong unawa. Sabi dito po sa Apocalypse chapter fourteen verse one, tuloy-tuloy ang pagbabasa. Ipapakita ko po sa inyo, ito maraming tao ito, hindi yan nagkasala. Nabuhay sila na may kabanalan. Basahin natin. At tumingin ako, at narito, ang kordero ay nakatayo sa bundok ng Sion, at ang kasama niya ay isang daan at apatnapu't apat na libong may pangalan niya at pangalan ng kanyang ama na nakasulat sa kanya-kaniyang noo. Ituloy po natin, at narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na gaya ng lagaslas ng maraming tubig at gaya ng ugong ng malalakas na kulog, at ang tinig ng aking narinig ay gaya na sa mga manunugtog ng alpa na tumutugtog ng kanilang mga alpa. At sila'y nagag-aawitan na wari isang bagong awit sa harapan ng luklukan at sa harap ng apat na nilalang na buhay at ng matatanda, at sino man ay hindi maaaring matuto ng awit kundi ang isang daan at apat na put apat na libo lamang sa makatuwid ay siyang mga binili mula sa lupa. Ang mga ito'y ang hindi nangahawa sa mga babae, Sapagkat sila'y mga malilinis at ang mga ito'y ang nagsisunod sa kordero saan man siya pumaroon. Ang mga ito'y ang binili sa gitna ng mga tao na maging mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero. Ngayon kaibigan, may napansin ka ba sa ating binasa? Uulitin ko po itong verse four para maintindihan mo at nang sa ganun maliwanagan ka. Hindi dinungisan ng mga ito ang kanilang sarili. Napansin po ba? Kapag sinabing hindi dinungisan, hindi yan nagkasala. Nakita mo ba? Ngayon, ang sabi pa dito, sapagkat sila'y malilinis, ang mga ito'y mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Ibig sabihin, sumusunod sa kordero, sumusunod kay Kristo. Symbolical po yung kordero kay Kristo. Ano ho? Ang mga ito'y ang tinubos mula sa mga tao bilang mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero. Yan, malinaw po yan. Hindi dinungisan ng mga ito ang kanilang sarili sa mga babae. Ngayon, para maintindihan natin, yan ay isang bagay na maunawaan natin na yung sinasabi po ninyo na walang matuwid, yan po, marami pong matuwid. Kaya nga tinubos sila eh. Dahil sa kanilang ginawang katwiran, gumawa yan ng mabuti. Hindi po sila nagkasala sa Diyos.